Oh, saan ang punta, Mami?
Palengke, tsaka sa school.
Eh, eto. Ba't na sa mga kapatid niya?
Bye-bye, Tob-Tob! Makulit kasi.
Ba't nandito sa mga kapatid niya yan?
Makulit kasi.
Ha? Di ba sasama yan?
Makulit. Hindi.
Sama ako. Ito na yung pinabook nating Angkas Rider.
Pakisaragi.
Ang tagal naman, kanina pa ako nag-book.
Pakisara mo.
Anong gagawin natin sa palengke? Anong bibili natin, Mami? Ha?
Baboy, pang mechado.
Magme-mechado ka?
Oo.
Ayan, magme-mechado po si Mami, mga kasimple. Tingnan natin ang kanyang mechado style of cooking. Dito ulit tayo sa main road. Ngayon po ay Thursday, mga kasimple. At yan, tingnan natin ang kalangitan. Medyo makulimlim po ngayon. Ilan ba bibilin mo?
Kano yan?
Ilang kilo?
Konti lang, pandagdag lang.
Konti lang.
Oo. Ako na mag-slice, kuya. 180.
Pauwi na po kami ni Mami, mga kasimple. At si Angkas Rider ay magiging chef na. Magluluto na kami. Eh, si Mami lang pala.
Tagakain lang kayo eh. Ikaw.
Moments later.
Ito na po yung lulutuin ni Mami, mga kasimple, na mechado. Ay, hinuhugasan na niya. Nahiwa na niya pala, mga kasimple. Hindi natin na-vlog kanina habang hinihiwa niya.
Hindi, yung iba kasi hiwa na yung sa palengke.
Ay, yung iba. Yung kaninang binili lang natin yung hindi pa pinahiwa. Yan po lahat, mga kasimple. Yung binili namin kanina sa palengke ay naidagdag na dyan. Eto, may abangers oh. Huwag mo sabihin gusto mo rin na mechado ni Mami.
Oo, nakain yan.
Lahat ng niluluto ni Mami, gusto mo? Ha?
Masarap to, Toby, no? Tob-tob.
Mga kasimple, kung nagugustuhan niyo po ang ganitong content namin, na cooking vlog ni Mami, ay mag-suggest po kayo kung ano yung gusto niyo ipaluto sa mga susunod na vlog natin. Kahit ano, kayang lutuin yan ni Mami. No, Mami?
Ikaw may sabi nun, di ako. <laughs>
Kaya lang, pag first time na niluto ni Mami, tapos tinikman mo at sinabi mo masarap, mabilis, ano, madalas nang lulutuin ni Mami yon. Lagi yun ang ulam. Di ba, alam, Mami?
Yes!
Bukod sa hobby niya na paglalaba, isa sa mga hobby niya ni Mami to, pagluluto.
Yes.
Ayan, din suka. Ay, suka.
Yan, titimplahan na po ng toyo.
Toyo.
Yan, as usual, tansya-tansya lang. Hindi na niya tinatakal. Ayan o, nakabantay o. Kung tama daw ginagawa mo.
Okay, paminta. Tabtab. Naku, hahatching ka dito.
Paminta naman po ang lalagay.
Kuha mo akong bawang sa kabila.
Ano?
Bawang.
Bawang.
Oo.
Lipat tayo dito sa kabilang kusina mga kasimple. At kuha lang tayo ng bawang. Ito po yung bawang mga kasimple. Ika na! Kumuha lang ako ng bawang, sumunod ka pa. Dali na, punta na doon. Tabtab, ika na. Dali, punta na doon. Dito. Pasok. Pasok na. Pasok, ito na yung bawang. Hindi mo kayang dalhin to. Si Daddy magdadala. Oh, ito na mami, oh. Sinamahan pa ako ni Tob-Tob eh.
Sana pinagdala mo?
Ayun, kalamansi naman ang hinihiwa ni Mami. May stock ka na rin, hindi na tayo bumili kanina, di ba?
Hindi na.
Okay na. Mga ilang kalamansi yun?
Ay, hindi ko alam.
Basta, tinignan lang ni Mami kung
Siguro mga parang 12.
ganyan magluto si Mami mga kasimple. Hindi na binibilang, basta tingnan lang niya kung tingin niya na tama na yung dami ng sangkap, ay yun na yun. So far, masarap naman lagi ang luto ni Mami. Diba? Hindi naman nagrereklamo ang mga kumakain.
Oo, lagi nga ako naubusan ng kanin eh.
Lagi nauubusan ng kanin si Mami. Kasi, maliit lang rice cooker namin. Ayan o. Oh. Kailangan na mag-upgrade. Tapos, pagkasama pa tong kumain, lalo ubos ang kanin, Mami. Yan. Ito na po yung bawang. Pinipitpit ni Mami. Tapos tatanggalan ng balat at saka hihiwain para labas yung katas. Para pag niluto ay lasan-lasa yung bawang. Pag sinahog sa luto, ano, dito sa ating mechado, lasang-lasa yung bawang.
Ano, di pa ba nagreklamo yung bawang, Mami? Gayat na gayat na siya.
Ayan mo siya. Pinipino ko kasi para mga bata kainin. Kasi pag hindi pino yan, hindi yan kakainin ng mga bata.
Yun pala mga kasimple.
Kung pino yan, hindi nila
Hindi na mahalatang may bawang. Yun, technique pala yun mga kasimple. Doon sa may mga anak na katulad ng aming dalawang bugok. Ayan.
Dalawa, tatlo yan. Lagi mo di sinasama si Toby.
Eh, yung isa naman, walang problema dun eh. Yung isang malaking bugok, kahit ano naman kinakain nun.
Diba? Bagay.
Eh, itong si kalahating bugok, nasa na? Nawala.
Yun sa likod mo.
Ayun, si kalahating bugok. Eto, lahat ba kinakain ito? At ilalagay na po ni Mami. Yan. Tapos niya, isasalang na yan.
Oo.
Yan, ang mechado. Mami style.
Tawag dito, sinasangkot siya.
Sinasangkot siya.
Hindi mo alam yan, no?
Nadidinig ko yung salita na yun. Yan po mga kasimple, yung bawang, oh. Gayat na gayat, kaya pagka hinalo mo ay yan, tama nga naman si Mami. Hindi na mapapansin ng mga kakain, like nung dalawang bugok namin. Yan, bababad na yan o pwede na isalang to, Mami?
Sasalang ko na yan.
Sasalang na yan.
Hindi na ibababad eh.
Ayun na po si Mami. Ano, mga kapitbahay ka?
Oo, nauuna pa sa akin eh.
Ito, yung kasunod mo. Yan, oh, yan, yung anino.
Tab, tab.
Pa tayo dito sa unang bahay, mga kasimple. Aray ko.
Oo. Asa yung takip ko? Sa kabila yata.
Mga gaano katagal nakasalang yan, ma?
30 minutes.
Mga 30 minutes daw, mga kasimple.
Kuha na akong takip.
Tatakpan lang to at antayin natin.
A little later.
Aba, may bagong dala si Mami. Ano yung dala mo, Mami?
Pampalasa to.
Ano yan?
Atay at saka rino.
Atay at saka rino.
Wow, init.
Kumukulo na po itong ating sinalang, mga kasimple.
Lagyan natin atay. Ay, rino muna.
Rino yon.
Oo, dudurugin natin.
Galing sa rep.
Oo.
Matigas eh.
Ay, masarap yan. Ano yan? Natira nung nakaraan.
Madudurog na yan. Tapos lagyan natin ng isa pang pampalasa. Sarap yan.
Atay. Kasi malambot yung atay, kaya ngayon lang siya nilagay.
Huli yan.
Tapos, ano na yan? Ano nang susunod dyan?
Pakuluin natin, tapos titikman natin kung okay na yung lasa. Ikaw ang titikim. Ikaw taga-tikim.
Ah, yung kaninang salang, timplado na yon. Wala na idadagdag.
Wala na. Dadagdagan mo na lang yun kapag ano, may kulang sa alat. Pero kasi ang ano kasi maalat na eh. Ang rino eh.
Yun mga kasimple. Yung nakita nyo yung kaninang sinasabi ni Mami na sinasangkutsan niya, ay yun na yun.
Timpla na yun.
Yun na yung timpla. Ganun lang pala kadaling lutuin tong mechado.
Takpan natin ulit.
Eto Mami, titikim din daw siya. Titikim din daw, oh.
Paluto!
Okay na po mga kasimple. At yan, kumukulo na ulit. Titikman ni Mami. Ano? Kumusta?
Okay na sa akin pag lumamig to. Madadagdagan pa.
Si Daddy naman ang titikim. Tob-tob, ang sarap, Tob-tob. Ang sarap talaga. Titikman din daw ni Tob-tob, Mami.
Mamaya ka na. Mamaya ka na.
Mamaya ka na daw, Tob-tob. Mami, kakasabi ko lang na kailangan natin mag-upgrade ng rice cooker eh. Ba't ang bilis naman? Meron kaagad bago.
Dineliver na agad eh. Bagong deliver.
Bagong deliver.
Yes.
Tingnan nga natin, Mami. Yan po mga kasimple. At may unboxing tayo ng bagong rice cooker.
Tob-tob! Hindi na tayo mauubusan ng kanin, Tob-tob.
Eh, si Tob-Tob oh. Excited si Tob-Tob. Kasya ba si Tob-Tob dyan, Mami? Oh no! Pwede ba si Tob-Tob na i-steam dyan? May steamer eh.
Hindi na pwede. Malaki na kasi.
Steam kita doon, Tob-Tob.
Hindi ka na pwede dito, Tob-tob.
Yan po mga kasimple. At ina-unbox ni Mami. Ilang ano to? Gano'ng kalaki to?
2 liters.
2 liters. Kasyang-kasya na ba sa atin yan? Hindi na tayo maubusan ng ano, kanin, Mami.
Hindi na. Crush na yan.
Gaano ba karami ang sinasaing mo, Mami? Pakita mo nga sa ating mga viewers and subscribers.
Pagkasama baon hanggang tanghalian, isang puno nito.
1 pint yan na ice cream.
Subukan natin dalawa. Kasi pag dalawa hindi kasya dun sa atin eh. Yung sa maliit natin. Ayan.
Yan, halos dalawang takal po, mga kasimple.
Dalawa.
Ang lalagyan ng ice cream. Yan, magsasaing si Mami. Mami, turuan mo nga kaming magsaing kung paano magtubig.
Dito kay Jiro.
Si Jiro, mga kasimple, nagsasaing din yun. Unang hugas. Ilang hugas ba ginagawa ni Mami?
Apat.
Apat. Si Tob Tob, ilang hugas ang kailangan dito kay Tob Tob? Ah, Tob Tob, abangers ka na naman. Ha? Yan po mga kasimple, antayin lang natin. At isasalang na yan ni Mami. Sineset up na po ni Mami. Okay na yung tubig mo?
Titignan ko nga. Ayun na yan.
Okay na yan. Ayun, ang unang salang sa bagong rice cooker.
Okay.
Yon! Takpan. Ngayon, lilinisin lang yung takip. Bago kasi, bago. Ayan po. Antayin lang natin mga kasimple. At tingnan natin, Mami, ang resulta ng saing ni Mami. Yan ang aming Mami, kaya love na love namin yan eh. Masarap na magsaing, masarap pa rin magluto. Kaya si Toby Tob, eh, enjoy na enjoy. Diba, Toby Tob?
20 minutes later.
Eto na po mga kasimple. Ito yung aming lumang rice cooker na maliit. Ito yung bago. Nakasya sa amin lahat. Tingnan natin, sinaing. Wow! Mukhang perfect. Perfect nga ang unang sinaing sa rice cooker.
Tob-tob, hindi na tayo mauubusan.
Ayun no, sabi ni Tob Tob, yung kanya daw. Tob Tob, di ka na mauubusan, sigurado. Kasya na yun. Ito, kay Kuya Jiro. At yon ang kay Kuya Jerol. Ni Tob Tob. Si Tob Tob, nasaan ang kanya?
Mamaya pa.
Mamaya daw kay Tob Tob. Yan po mga kasimple. Tapos mamaya, kami naman ni Mami ang kakain.
Isasabay na natin uli yung ulam kasi pagdating nila doon, kakain na sila. O, ayaw nila ng dalawang lagayan.
Nihahalo na lang.
Kasi sa room lang sila kumakain. Ayaw nila sa kantin kasi madami daw tao.
Dalian mo, Mami. Excited na rin akong kumain.
Nagpa-coke ka ha.
Si Tob Tob, kakain si Tob Tob. Ha? Yan po mga kasimple. At pagkatapos niyan ay ihahatid natin sa school. Hanggang abot kaya hanggang mamayang gabi yan, Mami, na ulam.
Hanggang merienda lang yan.
Dalhin lang po namin kay Jiro yung baon mga kasimple. As usual, nagpabook ulit tayo ng Angkas Rider. Ayan. Mabilis dumating yung ating pinabook. Nandito na tayo. May abangers na kaya dyan, Mami? Wala pang abangers. Iabot lang ni Mami yung baon kay Jiro. Ayan. Siya na bahala magbigay kay Jerol.
O, siya na. Bigay mo na.
Bye-bye!
Break time na yun.
Dadalhin lang ni Jiro dun sa room nila Jerol, mga kasimple. At kami naman ni Mami ay uuwi na. Ito na pala si Jerol. Ayun na pala, inabot na. Bye-bye!
Angkas Rider, may extra charge ba pagka waiting? Walang extra charge?
5 minutes later.
Naghahain na po si Mami ng para naman sa amin, mga kasimple. Oh. Apat na tayong kumain. Ayan, oh, marami pa. Kasya pa dun sa isang bugok. Tapos, dun sa kalahating bugok, kung gusto, pwede pa. Mami, ayos na ayos yung bago mong rice cooker.
Pwede mo sana kita?
Kain na po tayo, mga kasimple. Si Mami tapos na kumain. Si Daddy patapos pa lang. Ang sarap. Para mapapa-round 2. Ikaw, Mami, magra-round 2 ka pa?
Ayoko na.
Ayaw mo na. At kung umabot po kayo hanggang dito, mga kasimple, ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. At yung pong bago nating channel, Oswald Adventures. Pakisubscribe din po o pakisuportahan. Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon.
Bye-bye! God bless!
Kala ko nakalimutan eh.
<laughs> Wala na sa school.
Nasaan yung isa magbababay?
Ay, ito pala, ito.
Eto, nasaan? Nasaan?
Sama, sama.
Nasaan? Yun.
Bye-bye! God bless po!
Bye-bye, Tob Tob.
<laughs> Bye-bye yan, ito.
Nasaan ang atay? Nasaan ang atay? Teka lang, gusto ni Tob Tob ng atay.
Ayun na lang. Hindi, ito na.
Wala na, ubos na, Tob Tob.
Eh, kinain mo kasi eh. Ayun, maliit oh. Maliit lang. Hatiin mo yan.
Teka lang po mga kasimple, may humabol. Wow!
Isa pa.
Isa pa?
Bye-bye.
Bye-bye mga kasimple.
Tama na po. Bye-bye po. Sabihin mo bye-bye po. Bye-bye po. <laughs>